I'm so negra na.
Kung negra, Tagalog kami.
Hindi na pantay yung
Tumabi ka naman, Diyos mio Marema.
aking, ano, braso sa legs.
Tawa ka naman, wala ka sa video.
Ha? Argue.
Ikaw naman bibidyohan namin.
Ay, hindi pa. Oh, umakahiya.
Yeah, nahiya kami. Ang baho ko na. Walang buwelo eh.
Tak.
Wait lang ah.
Na ano ba yan? Sino kumagat?
Buti pala din, hindi natin tinuloy nung naka-blue and white tayo.
Diba, Angel?
Woo!
Kapagod!
Alam niyo kanina, nag-interview kami, ganun yung pawis na.
Ay, ganun pawis mo.
Oo.
Gwapo.
Saan daw? Ano nangyari sa family mo?
Oh my God!
Nagpalit ka ng...
Baka sobrang zoom yan ah.
Hindi ah. Hindi ko zoom. Hindi ko sinusum.
Hindi daw ma. May ballpen na. Ang dumi na ng PHN bag ko.
Anong? Anong family mo?
Pagpagin mo. Gagi, nasulatan ng